Nanay na nasa bahay lang. As in lang. Ang dami nagsasabi na ang sarap ng buhay kasi nasa bahay ka lang, wala kang trabaho, lagi ka lang nakahiga, gigising ka lang kung anong oras mong gusto. Pero hindi nila alam na sobrang hirap ng pinagdadaanan din ng mga full-time mom. Pero ako, saludo ako sa lahat ng full-time mom at sa mga working mom.
Pero
Basta nanay ka, responsable ka, mapagmahal ka, saludong saludo ako sa'yo. Pero yung video ko na to ay para sa akin na isang full-time mom ngayon sa isang 2 years old and 2 months baby girl.
pero at
I-share ko lang sa inyo ang experience ko bilang full-time mom dito sa Taiwan kasama ang aking anak at ang aking asawa. Dahil hindi ibig sabihin na nasa ibang bansa kayo, sobrang sarap na ng buhay mo.
dahil kahit nasaang sulok ka man ng mundo ay kasama na talaga sa buhay natin ang mga bayarin na yan.
At nasa sa atin na lang talaga kung magsisipag tayo para mabuo yung mga pangarap natin. Maging maayos ang buhay ng mga anak natin at ang pamilya natin.
At
Alam nyo ba, bilang full-time mom, minsan nararamdaman ko yung awa sa sarili ko kasi paulit-ulit na lang yung ginagawa ko sa buhay ko.
alam
<laughs> Kasi gigising ako ng umaga, mag-aasikaso, tapos mag-aalaga kay baby, tas magluluto, mag-aasikaso. Pero alam niyo yun, ang sarap sa pakiramdam kasi nararanasan ko ngayon to, yung kasama ko ni baby na sa paglaki niya ba, naalagaan ko siya, as in full time ko siyang naalagaan. At dahil dun sa asawa ko kasi nga, siya yung nag-iisang nagtatrabaho sa amin sa ngayon kasi gusto niya, nakafocus din talaga kami kay baby. Ang hirap din talaga kasing ipaalaga si baby sa ibang tao, yung ipupunta na namin siya sa school na bata pa siya para makapagtrabaho ka ako, matulungan ko si Jay. Parang ang hirap din kasi sa puso namin na babyng baby pa siya ay mag-aaral na siya. Minsan nga nararamdaman ko na, ala, ang sarap din sigurong gumala katulad ng dati. Pero naiisip ko, ay may anak na pala ako na kailangan i-priority. Tapos maiisip ko, ay dati hindi ko to naranasan na mag-alaga talaga ng anak kasi kailangan ko magtrabaho agad. Kaya sobrang blessed ko talaga sa asawa ko. <laughs> Naiyak ako. Ang lagi ko na lang iniisip kasi hindi mo talaga maiiwasan maging malungkot lalo na kapag pagod na pagod na yung katawan mo. Yung parang, <laughs> bakit lagi na lang ganito? Yung alam mo yun, may dadating kasi at dadating sa time ng buhay mo na mararamdaman mo yun. Pero lagi kong iniisip na ang swerte-swerte ko pa rin talaga sa buhay. Kaya ayun, nawawala din yung pagod ko kasi minsan talaga <laughs> hindi mo talaga maiwasan na hindi mapagod, hindi mainis, alam mo yun, hindi maaburido.
kay
Kasi paulit-ulit na lang yung routine mo sa buhay.
kaya
Sa mga nanay na katulad kong nakakaramdam din ng ganito ay isang mahigpit na yakap po para sa inyo.
at nyo.
Sobrang bilis lang talaga ng panahon kaya ako sobrang sinusulit ko talaga hanggat maaari ay nagbabanding kami ni baby. Lagi kami pumupuntang park kapag hindi na ulan o kaya hindi sobrang lamig. Kasi ang bilis-bilis ng panahon talaga, as in. Nagugulat na nga lang ako, may makikita akong picture ni baby, nakakapanganak ko pa lang sa kanya. Tapos yung Yung ngayong bagong picture niya, ang bilis lang talaga ng panahon.
Kaya
Sobrang sinusulit ko yung ganito.
lagi
Lagi nga kami nag-uusap na mag-asawa kahit maliit pa lang yung naiipon namin. Gawa nga si Jay lang yung isang nagtatrabaho. At least okay si baby, naaalagaan namin.
at
Once makapagtrabaho ako ay madali na lang talaga makapag-ipon. Kaya wag lang po natin basta-bastang nilalang lang mga stay-at-home mom.
kaya
Kasi hindi natin alam yung mga pinagdadaanan nila.
kasi
Hindi natin alam na gustong-gusto na nilang bumitaw pero kumakapit pa rin sila dahil sa mga anak nila at pamilya.
kaya
Kaya sana po ay maging mabuti tayo sa mga nakikilala natin kasi hindi natin alam kung ano yung mga pinagdadaanan nila. Let's be nice always po. Kaya kahit nakangiti po yung tao or tumatawa, ay hindi ibig sabihin ay masayang masaya na yung buhay niya.
kaya
Minsan ay pagod na pagod na siya at malapit nang bumitaw pero iniisip niya na lang yung mga pamilya niya at mga anak.
at
Ito lang po ang message ko para sa mga full-time mom na katulad ko.
nasa
Sa ngayon po ang ginagawa natin ay pinakamasarap na pakiramdam na na-experience natin kahit nakakapagod na paulit-ulit lang.
ang mapalaki
Malaki yung anak natin na masigurado na maayos sila, ligtas, nabibigay lahat ng pagmamahal at pangangailangan nila.
at at hindi
Hindi lahat ng tao ay na-experience na maalagaan yung anak nila dahil ang iba ay kailangan pumuntang ibang bansa para magtrabaho at suportahan sila at mabigyan ng magandang buhay.
dahil at
Sobrang blessed talaga tayo kasi nga na-experience natin maging full-time mom dahil sa partner natin na napaka-responsable.
kung
Kayang mag-provide ng mga pangangailangan niya kahit simple ang buhay namin ay lagi kaming masaya kasi nga kontento kami.
nyo kaya
Shout out sa mga asawang responsable. Thank you sa lahat-lahat. I love you, love. Thank you, love, kasi nararanasan ko na maging full-time mom.
so
Sobrang thank you sa lahat-lahat ng pagsasakripisyo mo para sa amin. I love you.
hanggang
Dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!